Matapang na sinagot ni Jake Zyrus ang komento ng isang netizen sa kanyang Instagram post sa pakikiisa sa Pride Month na ipinagdiriwang ngayong buwan ng Hunyo. Saad ng netizen ay nanghihinayang siya sa pagbabago ng boses ng singer. Komento niya, "Sayang boses mo, Charis. Bakit si Ice Seguera trans man pero never binago ang boses? Sayang talaga." Hindi ito pinalagpas ni Jake at sinagot niya ang nasabing komento. Aniya ay bilang respeto sa kanyang nakaraan, ay tigilan na ng netizen ang paggamit sa kanyang dead name. Ipinaliwanag din niya na hindi sumailalim si Ice Seguera sa hormone therapy na malaking bahagi ng pagiging transman. Maaaring may mahalagang rason ang kapwa singer kung hindi niya ito ginawa. Hindi na raw niya ipapaliwanag pa ang iba, sapagkat base sa komento ng netizen ay ignorante ito sa mga ganitong bagay. Sinabi pa niyang libre sa Google ang mag-research. Dagdag pa niya ay ipipin niya ang komento ng netizen dahil parang nais nitong makakuha ng atensyon kaya ibibigay niya ito sa kanya. Hindi lamang dito natatapos dahil pagpapatuloy ni Jake na sinusuportahan nito ang isang transman, ngunit hinihila naman pababa ang isa pa dahil lamang sa pagbirit. Anya pa na ang pagiging transgender ay higit pa sa pagkanta mataas man o mababang tono. Binigyang diin din ni Jake ang paggamit ng basher sa kanyang dead name samantalang tinawag nito si Ice Seguera sa bago nitong pangalan. Anya, "The audacity of you to deadname me and properly call Ice his real name. What a joke." Samantala, ipinagtanggol naman ang singer ng ilan sa kanyang mga tagahanga. Ani ng nagkomento ay mahal nila si Jake at sana raw ay huwag hayaan ng singer na masira ng basher ang kanyang araw. Saad naman ni Jake ay hindi ito mangyayari. Hindi na raw siya nasasaktan sa mga ganitong komento, ganap na raw siyang manhid. Nabagabag lamang raw siya sa komento, ngunit hindi mga ganitong tao raw ang magiging dahilan para masira ang kanyang araw. Ngunit hindi na rin siya tatahimik sa mga ganitong uri ng tao. Alam raw niyang marami pang mga ganito, ngunit maswerte ang netizen na mayroon siyang kaunting oras upang sagutin ang komento nito. Anya, "Trauma has removed so much of my emotions lol. For some reason I don't feel pain no more. Completely numb. So this only mentally bothers me but it doesn't ruin my day. Hope I'm making sense, hahaha. We won't stay quiet no more with these kinds of people. I know there's a lot out there but she got lucky because I had a little time today."